Ipinag-uutos ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa magiging bagong kalihim ng Department of Education na si Senator Sonny Angara na ripasuhin ang implementasyon ng K twelve program. Ayon sa Pangulo, sa kanyang palagay ay hindi gaanong naging epektibo ang pagdagdag ng dalawang taon sa high school ng DepEd sa employability o kakayahan ng mga estudyante na makahanap ng trabaho. Aniya, marami sa mga mag-aaral ang kulang pa rin sa mga kasanayan sa pagtatrabaho kahit dumaan pa ang mga ito sa senior high school level. Inatasan din ng Pangulo si Angara na subaybayan ang performance ng mga estudyante sa International Objective Test, lalo na sa mga STEAM subjects kung saan mahina ang Pilipinas. Samantala, sinang-ayunan naman ng grupo ng mga guro ang panukala ni Pangulong Marcos na magkaroon ng pagbabago sa nasabing kurikulum. Ayon sa National Chairperson ng Teachers Dignity Coalition na si Benjo Basas, pabor siya sa naging obserbasyon ng Pangulo na walang naitulong sa employment ng mga graduates ang naturang programa. Mainam aniya na tignan at muling pag-aralan ng bagong kalihim ang K twelve upang masiguro na mas magiging epektibo ito nang sa ganon ay higit na mapabuti ang kalidad ng edukasyon sa bansa. Para sa Masbate Newsline, ito po si Jetro Cervantes, nagbabalita sa Wow Smile Radio Masbate, palangga ka! Ito ang Masbate, Masbate, Masbate Newsline.